What's up, guys? Ayan, naluto na ang atong inununan nga isda, guys, oh. Mao na nabilin, guys. Ah, uh, gibin lang ko nila, guys. So magsugod na tag kaon, guys. Ato na ni sugdag kaon, guys. So syempre magsabaw kita na ni, guys, kay ang sabaw mao ni makahatag og kalami sa atong kaon, guys. Kay syempre lami kay ni siya kumot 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 ba, guys. O di ba? Ang atong isda nga inununan, guys, oh. Wow, lami kay, guys, oh. Wow guys, oh, lami kay, guys, oh. Wow, grabe. Lami kaayo. Di ba? Basta mga inuuna na gani, guys, lami kay. So, ang kining mga ahos ato ning kwaon kay paborito pa nako ning ahos, guys. Lami kay ahos. So, matik makahurot po tag usa ka platong kanon na guys. Grabe. O, di ba? So, makahurot po tag usa ka platong kanon, guys. So, mga na tayo, guys. Ato ning kumot-kumuton kay lami ang kumot-kumot niya naay dukot pud, guys, oh. Paborito kay nako ning dukot, guys. Tinud-anay lang, guys. Kay ang dukot di nako na ilabay kay anugdan gid ko, guys. Siyempre, anugdan ta kay siyempre sa kalisod sa panahon karon pangitaon ng kwarta niya. Siyempre ikaduha pod ang bugas, grabing mahala. So, ang dukot dili nato na ilabay, guys. Importante gid ang dukot, guys. Nya, lami man pud ang dukot, guys. Mm, mm lami kay ahos. Ngaon nyo, guys. Mm, grabe lami. Inani lagi ka simple ang atong pagkaon sa probinsya, guys. Simple ra kaayo mga sudan, inani inununan ug gani ug may isda. Mag-utan ta nya ug may isda na ay po isda atong isubak ang isda sa utan, o di ba lami kaayo. Mga ito mga tirada dire. Sudan sa probinsya. Pinobre lang gina tuwa, guys. Pobre, pinobre lang yun ba? Ganahan po ko magkinamot kay abi nimo ang kinamot, mabusog ko sa kinamot. Mm. Busog kita na ni. Grabe. Mm. Diyos sa mua, guys. Lisod kay ko mag mag-vlog, guys, kay oh, sama nila na oh, atong silingan nagpa nagpatukar na. Grabe. Nya kusog na ba kay magpatukar, guys? Dali-dali ra gini akong pag-vlog, guys. Abi ninyo, guys, dali-dali gini. Di ko ka kakuha ba ka unsa na eh? Kaayog vlog ba kay syempre. Magdali-dali ang kita nani. Grabe. Ato ning dali-dali on. Mao gani sa mga sa mga niagi na ko mga vlog dati. Adto ko mga adto ko sa kanang palaisdaan, guys, dito ko sa punong mag-vlog. Kawagi ko'y kanang mabatian ngatong mga tukar kay kuan kay ninindot to mag-vlog kay kanang kuan ba safe gid ang atong himuong video, no. Uh, way mahagip nga mga masasamang espiritu pagtuwa ta sa punong sa palaisdaan nya. Maliban doon, nindot pod ang view.
Hmm. Lami kaayo. Lami ang atong inununan. Lami ang atong inununan, guys. Hmm. Grabe. <laughs> Perting lami ay. Ayan, ganyan, pinubro lang sa ba? Mga simple lang sudan sa probinsya ba inani? Simple lang. Ah, mabusog ta. Bisag inani lang sa sudan. Di ba? Asa ka pa manana? Hmm. Nakabati siguro mo silingan, guys, iyang gipahinaan ang iyang kuan tukar. <laughs> Nabatian siguro ko.